Hello everyone! For today's vlog ay pupunta nga tayo sa Hacienda Outlet for today. O, diba? Di ka talaga titigil ah. At ayan, pumunta kami dito kahit napakaulan. Pero kasi nung nandun kami sa amin, hindi naman maulan. Pagdating dito ay, ang lakas ng ulan. So ayan na nga guys, andito tayo ngayon sa Hacienda Outlet. Nakita niyo naman yung mga brand na yan. Ayan, mga outlet lahat nandito. At ang dami, iba't ibang klase. Kung gusto mo ng sapatos, bag, na mga mura lang, pero branded. So nandito yun lahat guys. Napaka-affordable. Gawa nga ng lahat nandito, sale and discounted. Kaya nga, di ba, outlet. So, syempre, kung gusto nyo, pumunta na din kayo dito para makabili kayo ng mga branded na affordable. So, ayan, nakita nyo naman, ang dami, iba't ibang klase ng brand. Ayan, nakikita nyo ba yung mga dinadaan natin? Crocs, Adidas, Vans, lahat nandito. At ang ganda pa ng place nila dito, guys, kasi al fresco, napaka-presko naman talaga at napakaganda ng kanilang mall. Pati Havaianas Outlet meron din dito, guys. Ayan. At ang daming area na pwedeng pagpicturean. Ayan, may Eiffel Tower pa, di ba? Kabogera! At ayan, tamang lakad-lakad lang kami at inikot namin lahat. At ang mumura naman talaga. Kaya pag mga hanap nyo, mga branded na sapatos, mga branded na damit, kung ano man, pumunta na kayo dito kasi affordable dito. Tamo, tulad nito, ang nabili namin sapatos, di ba? two six nine nine, nakuha lang namin ng one four nine nine, di ba? Napakamura at napaka-affordable. At marami nga din pala sila dito mga place na pwedeng pagpicturean at nakita nyo naman ang ganda at ang syala ng kanilang mall dito. O, di ba? Hindi ka titigil, ah. At syempre, pumunta nga kami dito ay inikot nga namin lahat talaga. At ayan, ayan yung mga mamahaling brand, o, di ba? At ayan yung mga iba't iba pang area na pwedeng pagpicturean. Ito, ang ganda din dito, babe. O, kabog. At nung pumunta nga pala kami dyan, medyo maulan. Pero okay lang. Last time na pumunta kasi kami dito, hindi pa masyadong madaming bukas na mga store. Pero ngayon, yan, ang dami na nakita nyo yan. May seventy percent off pa sila. Kabog! At ang dami pang pwedeng ano, yung mga ganyang mascot, magpapapicture ka, kabog, di ba? Ang daming ganyan. Matutuwa din kung may kasama kayong bagets. At ayan, nakita nyo naman, ang dami talaga mga outlet dito. At meron pang pa-windmill. So, syempre, alam nyo na. Picture-picture na to. May mga tarp lang na gano'n kasi parang pinaghahandaan nila yung pang Christmas. Kaya may mga ganyan silang effect. At ayan na, may mascot ulit dito. Nakakatuwa kasi ang daming mascot. At ang daming natutuwa mga bagets. At ayan na nga. Mga oras na yan ay kami pauwi na. At nakita ko pa nga si Group doon. So ayan, maulan na maulan. Nakita niyo naman. That's all everyone. Thank you all for watching. Bye!